Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, nakakalungkot na naman po. Pag-usapan po natin, mga kapulisan po. Parang nagbabalik na naman po sa dating gawain ang ating kapulisan. Eh, hindi naman lahat ng kapulisan, mga katambay. Meron po talaga na hindi mapigil kahit itinaasa na ang kanilang mga sweldo ng ating dating presidente na si Pangulong Duterte. Tumaas na ang kanilang sweldo, pero pinapasukan pa rin nila ang mga gawin nilang mga iligal. Ito po, sangkot po ang mga kapulisan. Napakarami po mga katambay. 36 na pulis sangkot sa tinatawag na illegal raid. Yan po ang balita sa atin po ng mga nakaraang araw po. Ito po, pakinggan po natin, saka po natin bigyan ng komento mga katambay. Ito po.
No, basta meron kang ginawa na mali, and then kailangan na i-prove natin, imbestigahan natin, and then parusahan. Okay? So, siyempre, 95% nga, di ba, are doing it right. So, my advice to everyone is do it right so that we'll never go wrong.
Sa videong ito, kita ang pagpasok ng mga tauhan ng Southern Police District, District Operations Unit sa isang condominium sa Parañaque noong September 16, 2023. Bitbit ng mga pulis ang search warrant kaugnay sa pag-iingat umano ng iligal na baril ng mga nakatira sa condominium na pawang mga Chinese nationals. Sa isang bahagi naman ng video, kitang tinakpan pa ng isang operatiba ang bundle ng mga pera sa lamesa. Ayon kay NCRPO Director, Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., nabalot ng anomalya ang naturang operasyon. Kaya naman, sinampahan nila ng patong-patong na kasong administratibo ang 36 na mga pulis. Kabilang sa naturang mga kaso ay ang robbery dahil sa pagkuha ng mga ito ng halagang 27 million pesos sa vault, Rolex watch at iba pang personal belongings ng mga Chinese.
When you bring or dalhin mo yung mga ebidensya, pieces of evidence, physical evidence, outside the premises that you have raided without the benefit of documenting it, you call it robbery.
Mayroon din umanong planting of evidence dahil sa pagtatanim ng dalawang baril at dalawang magazine. Pag-abuso sa pagsisilbi ng search warrant dahil sa pagpasok ng mga ito sa iba pang kwarto na hindi naman sakop ng search warrant.
Perjury naman sa pagsisinungaling sa mga pagdinig sa Kongreso habang under oath. Falsification of public documents dahil sa hindi pagsasama sa inventaryo ng nakuhang 27 million pesos. Obstruction of justice dahil sa pag-unplug ng CCTV at hindi pag-deactivate ng body-worn camera at ang paglabag sa police operational procedures.
Yung 36, they were recommended for summary hearing after 2 months of full-blown investigation and pre-charge investigation. So we are waiting for two presidential clearance for two personnel kasi isang general, isang colonel, kailangan ng presidential clearance for summary hearing. Therefore, 34 lang ang ating nag-proceed yung summary hearing.
Nagkaroon ng pagdinig sa Kongreso kaugnay sa naturang anomalya, kung saan 8 sa mga ito ang nakulong matapos ma-cite in contempt dahil sa pagsisinungaling sa naturang hearing. Kaya naman ang pamunuan ng NCRPO, 10 sa mga ito ang tinanggal na sa serbisyo. Demotion naman ng isang ranggo pababa ang ipinataw sa 7 iba pa habang suspended naman ang 17 sa mga ito. Bagamat kasama sa kinasuhan, naghihintay pa ang NCRPO ng presidential clearance para umusad ang kaso laban kina dating SPD Director Police Brigadier General Roderick Mariano at SPD Comptroller Police Colonel Charlie Cabradilla.
Based on his statement ay hindi niya alam.
Grabe po, no, mga katambay. Grabe po ang ating mga kapulisan ngayon. Nagbabalikan na naman po. Sinasabi ko nga po, nakakalungkot. Sa kabila ng tinaasan po ang mga sweldo nila nung dating administrasyon na si Pangulong Duterte, eh, hindi pa rin ho naging kontento ang ating mga kapulisan. At nakakalungkot lang po. Nakita niyo naman po, general, colonel, ang mga involved. At talagang planado po ang ginawa pong operation na ito. Dahil nakita niyo naman po, mga CCTV, tinanggal, pati yung mga body cam nila, mga hindi binuksan, di po ba? Talagang may plano po talaga na yung raid na ginawa nila, eh talagang ganun nga po ang mangyayari, mga katambay. Dahil sa laki ng pera na makukuha nila, di po ba? Mga nakakalungkot. Biruin nyo yung 36 police. Tapos eh merong general, may major, may colonel, di po ba? Tapos yung nakuha sa vault, 27 million, mga katambay. Oh, laking pera nun. At may kasama pang Rolex na watch. Di ba? <laughs> Tapos eh nagtanim pa sila ng planted na evidence na mga barel.
Doon sa raid nila, mga Chinese. Di ba ba? Talagang ibang klase po. Nakakalungkot po kung sino po yung sinasabi natin mga katambay, mga kababayan na magpuprotekta po sa atin. Una-una mga kapulisan, eh sila pa yung pangunahing sangkot sa mga ganitong mga gawain. Di ba ba? Nakakalungkot po. Nakakaano lang, parang kailan lang eh malaki na ipinagbago ng mga kapulisan natin ng panahon ni Pangulong Duterte. Ngayon po, eto na. Ano po kaya ang masasabi ng ating Pangulo sa bilang Commander-in-Chief? Laganap na po ang korupsyon, ang bentahan ng droga, may marijuana pa, may bentahan pa ng baril sa Mindanao, ng mga terorista. Meron pa mga nahuli nitong nakaraang araw, yung sumusuporta naman sa terorista, mga katambay. Nakakalungkot lang po dahil pagka po ganyan ang ganyan ang mangyayari sa ating bayan, mga katambay, eh, magiging kawawa po ang ating susunod na mga henerasyon. Dahil nakikita nyo naman po, talagang talamak ang gawain na hindi maganda sa ating bayan ngayon. Sama-sama na. Pati yung magpuprotekta nga sa atin mga kapulisan, eh, involved. Involved sa ganyang gawain. Ang tataas ng ranggo, di ba? Eh sana po eh, ito po eh talagang mapanagot sa batas at talagang yung parusa po eh hindi sana ito maging moro-moro. At ito po eh lalo po may involved na general at colonel, eh sana po ito eh hindi mabaliwala mga katambay. Ay nako. Ingat-ingat po tayo mga katambay. Nakakalungkot po ngayon ang ating panahon. Lalo po ngayon. Ang daming problema ng bansa natin. You know? Yung krisis, lalo sa nagtataas ang bilihin, tapos may kasama pa mga ganito na balita na pati mga kapulisan natin, talagang pagdating sa pera, mga katambay, pera na po talaga ang matinding pagsubok sa mga kapulisan natin ngayon. Pera, nasisilaw na sa pera. Hindi rin natin hindi rin natin masisi dahil yung ibang kapulisan natin, mga katambay, eh, maraming pamilya diyan, di ba? Marami sinusuportahan. Kaya gumagawa na sila ng hindi maganda dahil sa kanilang mga Mga una-una, ambisyon, bisyo, di ba? May mga bisyo sila. Mga talagang maraming pamilya, di ba? Yan po, mga katambay, ang komento natin dyan sa mga kapulisan na mga iskalawag, you know, nakakalungkot. Pero hindi naman po lahat ng pulis eh katulad nila. Meron pa rin po tayong mga pulis na matitino na naglilingkod sa ating bayan. Kaya lang po nakakalungkot lang, eh, nakakasira po sila ron sa pulis na matitino, di po ba, mga katambay? Pero ingat-ingat po tayo at kung meron po tayong pagkakataon na sa bawat probinsya, barangay natin, huwag po tayong mag-atubili na magbigay rin tayo ng mga impormasyon, mga katambay, sa ating mga mataas na katulad ng sangay ng kapulisan, lalo yung mga ganyan po, nako. Kailangan po hindi po pinag-uubra yan, mga katambay. Muli po, si Kamanong po sa komento natin sa mga iskalawag na pulis ng ating bayan. Paalam po, mga katambay, ingat po kayo, ingatan nawa po. At Pilipinas, kailan kaya <laughs> makakatikim ng dire-diretsong pagbabago? Huwag tayo mawala ng pag-asa. May pag-asa pa tayong babangon muli. Paalam. Bye-bye.